At baka tayo ay ma...
Ano ganyan?
Doon na sa si Pel.
Meron na.
Ay, ako'y...
Uy, abot na Pel. Putrigis aba, Pel.
Ay, ma'am, ako hindi naman mahilig sa mga laman-laman.
Dali.
Mahilig ako sa sabaw. Kahit pa doon.
Ay siya. Naku, ikaw pala si Sabola. Sige, ayan isda.
Nahigop ang sabaw.
Gayon din ako. Gayon din ako. Kaya masarap magluto ang mga yan ng paksiw. Kain kayo ha.
Ay, lo, dito kami kay ma'am. Ayan, hindi kami makaalis ng hindi pa kakainin.
Ay, hindi
Sino
Ay, ang
pwede.
yun?
sarap ng aming ulam, ang sabaw.
Wala eh.
Ma'am, paborito ko yung ganyan.
Oo nga.
Sino yun?
Nag-video ko para at least gaganda pa tayo ni ma'am.
At naman, pinaghanda pa tayo ni ma'am ng ice cream talaga.
Sadya.
Kung tayo pala hindi nagpunta, kataktakot na hindi nakita na
Ay, nako.
Nako.
naman.
Mate, iikot mo nga sa akin dahil hindi ako kasama din sa i ganyan, i ganyan no, para at least. Kung mo pipindutin ng ano.
Kumain ka.
Hindi, ibaliktad mo na nga pabalik. Yan, pag ganyan dahil hindi mo
May laman naman doon.
Ay, pihadong ako susugurin na naman ni Ma'am sa palengke. Ay, nako, June.
Ay, nako. Nako.
Nako, ako'y galit sa inyo.
para at least.
Yung mga ganun mga...
Nako, talaga. Huh.
Alam na alam ko na kung ano ni Ma'am.
Nako. Talaga naman. Uy, nandiyan may laman, may laman naman doon.
Ayan, anuhin mo na.
Hindi kaya makaano, may mga laman din yan.
Hmm.
Kain
O, okay na.
Eh, sige.
kayo, sige.
At tama na ang video at baka ang ating mukha eh.
Baka makita ang ngipin. Kahapon nag-meeting kami eh sa ano,